Isang doktora ang iniwan habang siya ay buntis pero 20 taon matapos ang lahat, bumalik ang lalaking iyon, kasama ang isang nakakakilabot na lihim na magbabago sa lahat ng alam niya tungkol sa kanyang anak. Ano nga ba ang tunay na nangyari noong gabing iyon? At bakit may nilalang na tila nagbalik mula sa kamatayan? Huwag kang kikilabutan lang dahil ang katotohanan mas nakakatakot pa kaysa sa imahinasyon. Isang gabi ng malakas na ulan. Sa gitna ng kulog at kidlat, may isang babae na naglalakad sa kahabaan ng kalsada. Basang-basa ang kanyang puting coat, at mahigpit niyang yakap ang kanyang tiyan na may lamang buhay. Siya si Dra. Liana Santos. Isang respetadong doktora noon, ngunit ngayong gabi, isa na lamang siyang babaeng iniwan ng lalaking minahal niya. Ang ospital na dati niyang pinagtatrabahuhan ay kumikislap sa malayo, tila nang-aasar. Habang lumalakad siya, ramdam niya ang malamig na hangin na humahaplos sa kanyang balat. Ang mga patak ng ulan ay parang mga luha ng langit, bumabagsak sa kanyang mukha. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa takot at galit. 2 buwan na mula nang malaman niyang buntis siya. At sa parehong araw na iyon, nalaman niyang may ibang babae na ang kanyang nobyo. Ang sakit ay parang matalim na kutsilyong bumaon sa kanyang puso. Ngunit pinili niyang manatiling matatag. Pinili niyang ituloy ang bata. Pinili niyang mabuhay kahit mag-isa. 20 taon ang lumipas. Si Dra. Liana ay isa ng tanyag na siruhano sa Maynila. Ang kanyang pangalan ay iginagalang at ang kanyang mukha ay nakikita sa mga medical journals at ospital. Ngunit sa kabila ng tagumpay, may isang bahagi ng kanyang puso na hindi pa rin payapa. Tuwing gabi, sa katahimikan ng kanyang silid, naririnig pa rin niya ang tinig ng lalaking nang-iwan sa kanya. "Hindi ko kayang panindigan ang pagkakamali natin, Liana." Isang umaga, habang nasa conference hall siya ng isang malaking ospital, may pumasok na bagong consultant. Matangkad. Maayos ang postura. Nang magsalubong ang kanilang mga mata, tumigil ang oras. Siya iyon. Ang lalaking minsang nangwasak sa kanya. Ang lalaking hindi niya inasahang makikita pang muli. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang hinahaplos ang kanyang kwelyo. Ramdam niya ang bilis ng tibok ng kanyang puso, parang tambol sa gitna ng katahimikan. Ang kanyang hininga ay mabigat, parang may humihigop ng hangin sa paligid. Ngumiti ang lalaki. Isang ngiting pamilyar, ngunit ngayon ay may halong hiwaga. "Matagal tayong hindi nagkita, doktora," anya sa malamig na tinig. Ngunit bago pa siya makasagot, may pumasok na binatang intern sa silid. Nakangiti. At nang tumingin ito kay Liana, parang may kakaibang koneksyon sa kanilang dalawa. "Doktora, handa na po ang report," sabi ng binata. Ang boses nito ay pamilyar. Ang anyo ay tila salamin ng isang nakaraang alaala. At doon, unti-unting nagdilim ang paligid.
Ang mundo ni Liana ay tila umikot ng mabilis. Dahil sa mga mata ng binata. Nakikita niya ang eksaktong tingin ng lalaking nang iwan sa kanya 20 taon na ang nakalipas. Ang hangin sa silid ay tila huminto. Ang mga ilaw ay kumikislap at ang malamig na pawis ay bumalot sa kanyang noo. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makapaniwala. At nang tumingin muli ang lalaki sa kanya, may ngiti sa labi nito, ngiting alam niyang hindi niya kailanman malilimutan. Ang ngiting iyon, mapanlinlang, malamig at puno ng lihim. Parang bumalik siya sa gabing iniwan siya nito sa gitna ng ulan. Parang muli niyang naramdaman ang sakit ng pagtataksil na iyon. Ngunit ngayon, may kakaiba. Hindi na siya ang mahina. Hindi na siya ang umiiyak sa dilim. Siya na ang may kapangyarihan. "Magandang makita kang muli, Liana," sabi ng lalaki habang inilalagay ang mga papel sa mesa. Ang tinig nito ay kalmado, ngunit sa likod ng bawat salita ay may halong panunukso. "Ang galing mo pa rin. Akala ko hindi mo kakayanin mag-isa." Tumitig siya ng diretso sa lalaki. "Hindi ko lang kinaya," sagot niya ng mabagal. "Nabuhay ako. At nagtagumpay." Ngunit sa loob niya, may bagyong unti-unting nabubuo. Ang bawat paghinga ng lalaki ay tila nagdadala ng mga alaala ng pagkawasak. At sa tabi ng pinto, nakatayo pa rin ang binatang intern, ang kanyang anak na si Lucas. Tahimik itong nakatingin sa kanila, parang may nararamdaman ngunit hindi maintindihan. Ang mga mata ni Lucas ay tila nagtatanong. At sa unang pagkakataon, natakot si Liana hindi bilang isang babae, kundi bilang isang ina. "Lucas," tawag niya ng mahina. "Maaari ka munang lumabas, anak." Ngunit hindi kumilos ang binata. Sa halip, lumapit ito ng bahagya at tumingin sa lalaki. "Dok, kayo po ba si Ike Ramirez?" Ang lalaki ay ngumiti muli. "Eh. At ikaw marahil si Lucas." Ang kanyang boses ay parang may tinatagong tuwa, isang tuwang hindi kayang ipaliwanag ni Liana. Lumapit ang binata, nag-abot ng kamay. At sa sandaling iyon, nang magtagpo ang kanilang mga palad, may kakaibang lamig na dumaloy sa hangin. Parang may enerhiyang gumapang sa pagitan nila. Si Liana ay napaatras, hawak ang kanyang dibdib. "Anong nangyayari?" bulong niya sa sarili. Ramdam niya ang bilis ng tibok ng puso niya. Parang may pumipigil sa kanya na huminga. Parang may aninong gumagalaw sa likod ng lalaki. Ang mga ilaw sa conference hall ay kumikislap. Isang tunog ng pagputok ang sumunod, tila galing sa fuse box. At sa isang iglap, nagdilim ang buong silid. May mga yabag. May mga tinig. May halakhak, mababa, pamilyar, nakakakilabot. 20 taon na, Liana," sabi ng tinig ni Ike Ramirez sa dilim. "Ngayon, panahon na para pagbayaran mo kung ano ang itinago mo sa akin."
Sinubukan niyang gumalaw, ngunit tila mabigat ang kanyang katawan. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. "Wala akong itinatago," sigaw niya, ngunit sa loob niya, alam niyang kasinungalingan iyon. Dahil sa kaloob-looban niya, may lihim siyang pinangangalagaan sa loob ng 2 dekada. Isang lihim na kayang wasakin ang lahat. Sa kislap ng bumalik na ilaw, nakita ni Liana ang mukha ni Lucas, namumutla, gulat at puno ng takot. At sa tabi nito, si Ike Ramirez, nakatayo, tahimik, ngunit ang mga mata ay nakatuon sa kanya. Ang ekspresyon nito ay hindi galit. Hindi rin poot. Kundi isang mapanuksong katanungan, parang alam na nito ang katotohanan. "Hindi mo sinabi sa kanya, hindi ba?" Mabagal ang tono ng lalaki, ngunit bawat salita ay tila matalim na karayom. "Hindi mo kailanman sinabi kung sino talaga siya." Ang mundo ni Liana ay tila gumuho. Ang mga salitang iyon ay tumama sa kanya ng parang kulog. Si Lucas ay napatingin sa kanya, ang kanyang mga mata ay puno ng pagkalito. "Nanay, anong ibig niyang sabihin?" Ang tinig ng binata ay nanginginig. "Anong sino-sino siya sa atin?" Hindi siya nakasagot. Ang luha ay bumalong sa kanyang mga mata. Ang katahimikan sa silid ay naging mabigat, halos hindi na makahinga ang lahat. At sa gitna ng katahimikan, muling nagsalita si Ike Ramirez. "Lucas," sabi niya habang bahagyang lumalapit. "Ako ang iyong ama." Napatigil ang lahat. Ang oras ay tila tumigil sa pag-ikot. At sa sandaling iyon, ang buong mundo ni Liana ay gumuho sa isang iglap. Ngunit bago pa siya makapagsalita, biglang umalingawngaw ang sigaw ni Lucas. Isang sigaw na puno ng gulat, sakit at takot. At mula sa kanto ng silid, may aninong gumalaw, isang aninong matagal nang sinusubukang magbalik. Ang aninong iyon ay tila usok na unti-unting nabubuo sa gilid ng silid. Malamig ang hangin at bawat hinga ni Liana ay tila may kasamang alon ng pighati. Ang mga ilaw ay muling kumikislap, parang sinasadyang huwag ipakita ng malinaw ang kabuuan ng nangyayari. "Liana," bulong ni Ike Ramirez, habang ang kanyang mga mata ay nakatuon sa gumagalaw na anino. "Hindi lang ako ang bumalik." Naramdaman ni Liana ang pag-akyat ng kilabot mula sa kanyang batok pababa sa kanyang gulugod. Ang mga palad niya ay pawis na pawis, at ang kanyang dibdib ay parang nilalamon ng takot. Ngunit sa ilalim ng takot na iyon, may gumigising, isang alaala. 20 taon na ang nakalipas. Isang gabi sa lumang ospital. Nang mawala ang kuryente sa gitna ng bagyo at isang pasyenteng hindi niya kailanman nakalimutan.
Isang batang babae na may kakaibang kondisyon. Mahinang humihinga, malamig ang balat, ngunit may pulso pa rin kahit sinasabing patay na. Si Liana noon ang nakaduty. At sa kagustuhang mailigtas ang bata, gumawa siya ng desisyong lumabag sa batas ng ospital. Ginamit niya ang eksperimento ni Ike Ramirez. Isang serum na hindi pa aprobado. At sa gabing iyon nagising ang batang iyon. Ngunit hindi bilang tao. Simula noon, nawala ang bata. Walang nakakaalam kung saan siya napunta. Tanging si Liana ang nakakaalam ng buong kwento, at iyon ang lihim na pinangangalagaan niya ng 2 dekada. Ngayon, habang nakatitig siya sa aninong unti-unting nagkakaroon ng hugis, alam niyang iyon na siya. Ang batang ginising niya sa pagitan ng buhay at kamatayan. Ang nilalang na hindi dapat muling nagbalik. Ang anyo ay babae, ngunit ang mga mata ay dilat at walang puti. Ang buhok nito ay mahaba, basang-basang parang mula sa ulan. At sa bawat hakbang, naririnig ang tunog ng mga paa na parang humahaplos sa sahig ng ospital. Doktora D. Ang tinig ay mahina ngunit malinaw. Bakit mo ako ginising? Ang tinig na iyon ay nagpatigil sa tibok ng puso ni Liana. Parang ang bawat salita ay may kasamang malamig na hangin na pumapasok sa kanyang kaluluwa. Hindi siya makasagot. Ang kanyang mga labi ay nanginginig at ang luha ay tuluyang bumagsak. Si Ike Ramirez ay umatras, tila alam niya kung sino ang nilalang na iyon. Ngunit imbes na matakot, ngumiti siya. Ngayon, Liana, makikita mo ang bunga ng iyong ginawa, sabi niya sa malamig na tinig. Ang nilalang na pinili mong iligtas ay siya ngayong babawi sa ating lahat. Si Lucas ay hindi makagalaw. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa nilalang at parang may koneksyon silang dalawa. Sa bawat galaw ng babae, parang may tugon ang kanyang katawan. Parang may puwersang humihigop sa kanya papalapit. Lucas, sigaw ni Liana, ngunit hindi siya nakarinig. Ang binata ay unti-unting lumalakad patungo sa nilalang. Ang kanyang mukha ay blangko at ang kanyang mga mata ay parang malalim na balon ng dilim. Tumigil ka, sigaw ni Liana habang hinahabol siya. Ngunit sa sandaling abutin niya ang braso ni Lucas, biglang bumagsak ang lahat ng ilaw. Ang paligid ay nabalot ng kadiliman. At sa gitna ng dilim, narinig niya ang tinig ng nilalang, malambing, malamig at puno ng puot. Ang anak mo ay may dugong akin. Isang malakas na hangin ang umikot sa loob ng silid. Ang mga dokumento ay nagliparan. Ang mga gamit sa mesa ay nahulog isa-isa, tila may sariling buhay. Si Liana ay natumba at sa sahig ay naramdaman niya ang malamig na kamay na humawak sa kanyang pulso. Hindi mo na ito maitatago, doktora, bulong ng tinig. Ang ginawa mo noon ay hindi mo kayang burahin ngayon.
Sa kislap ng muling bumalik na ilaw, nakita niya ang eksenang hindi niya kayang paniwalaan. Si Lucas ay nakatayo sa gitna ng silid. Ngunit ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa malamlam na asul. At sa tabi niya, ang nilalang ay nakangiti. "Dalawa na kaming gising, ina." Ang boses ni Lucas ay mababa, kakaiba, at sabay sa tinig ng nilalang. Ang kanilang mga anino ay naghalo, parang nagiging isa. At si Liana, sa unang pagkakataon, ay napasigaw hindi bilang ina, hindi bilang doktora, kundi bilang isang taong nakakita sa mismong bunga ng kanyang pagkakamali. Ang buong ospital ay umuga, parang nilalamon ng dilim. At sa labas, ang ulan ay muling bumuhos. Ang mga kidlat ay nagkikislapan sa langit. Habang sa loob ng silid, unti-unting naglalaho ang tatlong anino, ang doktor, ang anak, at ang nilalang na muling nabuhay. Sa labas ng ospital, ang ulan ay tila walang katapusan. Ang bawat patak ay parang hampas ng alaala, malamig, mabigat, at puno ng kirot. Sa loob ng silid, nanatiling nakaluhod si Dra. Liana, nanginginig, habang pinagmamasdan ang paglalabo ng paligid. Ang hangin ay bumigat, parang may dumadagundong sa ilalim ng lupa. Sa bawat paghinga niya, may halong amoy ng lumang gamot at nasusunog na kuryente. Ang mga fluorescent light ay kumikislap at ang tunog ng mga iyon ay parang iyak ng kaluluwa. "Lucas," mahina niyang sambit. Ngunit wala nang tugon. Ang binata ay nakatayo, nakatingin sa kisame, ang kanyang mukha ay blangko, parang wala na sa mundong ito. Ang nilalang sa tabi niya ay nakatingin din kay Liana. Ang mga mata nito ay walang puti, puro dilim. Ngunit sa ilalim ng dilim na iyon, may bakas ng sakit, parang hindi lahat ng galit ay kanya. "Hindi ko ginusto ito," bulong ni Liana. "Gusto ko lang siyang mailigtas." Ngunit tumawa ang nilalang. Isang tawang mababa, mabagal, at unti-unting nagiging alulong ng puot. "Hindi mo ako iniligtas, doktora. Ibinilanggo mo ako sa pagitan ng kamatayan at buhay." Nanginginig ang mga daliri ni Liana habang tinuturo ito. Hindi ko alam. Akala ko makakabuti." Ngunit bago pa siya makapagtapos, biglang sumigaw si Lucas. Ang kanyang sigaw ay malalim, parang dalawang boses ang sabay na lumalabas. Ang mga salamin sa paligid ay nabasag at ang mga kagamitan ay gumalaw na parang hinihila ng hangin. Si Ike Ramirez, na kanina patahimik, ay unti-unting lumapit. Ang kanyang mukha ay kalmado, ngunit ang kanyang mga mata ay mailiwanag ng pagkabaliw. "Liana," sabi niya, "alam mo kung ano ang kailangan mong gawin." Hindi, umiling siya, umiiyak. "Hindi ko na siya masasaktan." Ngunit ngumiti si Ike Ramirez, at sa ngiting iyon ay may halong awa at galit. Ang bata ay kalahati ng nilalang. Hindi na siya lubos na tao. Kung hindi mo siya pipigilan, mas marami pang mamamatay. Sa labas, narinig ang sirena ng ospital, mga nurse at gwardiya na tumatakbo papasok.
Ngunit bago pa man sila makarating, isang malakas na alon ng enerhiya ang bumalot sa buong gusali. Ang mga bintana ay sumabog palabas at ang hangin ay nagdilim. Sa loob ng silid, nagdikit ang mga palad ni Lucas at ng nilalang. Sa bawat segundo, ang kanilang katawan ay nagiging isang liwanag, bughaw, kumikislap at halos hindi na maaninag. "Hindi ito ang gusto ko," sigaw ni Liana. "Lucas, anak, pakinggan mo ako." Ngunit sa sandaling iyon, dumilat si Lucas. At sa unang pagkakataon, ang mga mata niya ay nagpakita ng dalawang kulay, isang asul, isang itim. "Nanay," mahina niyang sabi. "Hindi ko alam kung sino ako." Ang kanyang tinig ay puno ng sakit, parang sinisigaw ng dalawang kaluluwa ang parehong pighati. At sa bawat salita, naramdaman ni Liana ang pagkalas ng kanyang mundo. Ang nilalang ay lumingon sa kanya at may bakas ng awa sa mga mata nito. "Ang kanyang dugo ay may dugong akin. Kapag pinilit mong iligtas siya, mawawala ka." "Kung ganoon," sagot ni Liana habang tumayo ng mabagal. "Mas pipiliin kong mawala kaysa makita siyang tuluyang maglaho." Lumapit siya sa anak, iniabot ang kamay, at sa sandaling magdikit ang kanilang mga palad, kumislap ang liwanag. Ang hangin ay umikot at ang mga ilaw ay sumabog sa isang nakakasilaw na puti. "Hindi mo alam ang ginagawa mo," sigaw ni Ike Ramirez, pilit siyang hinahatak palayo. Ngunit huli na. Ang katawan ni Liana ay unti-unting nilalamon ng liwanag, at sa gitna ng pagsabog, narinig ang huling mga salita niya. "Lucas, tandaan mo. Hindi ka kasalanan. Ikaw ay kabayaran ng pag-ibig." Isang malakas na ugong ang sumabog sa paligid. Lahat ay nagdilim. At nang bumalik ang ilaw, si Ike Ramirez ay nakatayo mag-isa sa silid, duguan, nanginginig at tahimik. Wala na sina Liana, Lucas, o ang nilalang. Ang sahig ay puno ng abo. At sa gitna ng abo, may nakatirik na maliit na pendant, ang kwintas na suot ni Liana noong unang gabing umulan 20 taon na ang nakalipas. Dahan-dahan itong pinulot ni Ike Ramirez, at habang tinitingnan niya iyon, may narinig siyang boses sa hangin. Mahina, ngunit malinaw. "Hindi pa tapos ang kwento, Doc." Sa labas, huminto ang ulan. Ngunit sa kalangitan, may isang bughaw na liwanag na patuloy na kumikislap. Parang isang kaluluwang hindi tuluyang naglaho, na naghihintay ng tamang oras upang muling magbalik. Tahimik ang buong ospital matapos ang kaganapan. Ang mga gwardiya ay nagsipagtakbuhan palabas, ang mga nurse ay nagtatakip ng bibig, at ang mga pasyente ay nagdarasal sa kani-kanilang silid.
Ngunit sa pinakataas na palapag, sa conference hall kung saan naganap ang lahat, tanging ang malamig na hangin at ang amoy ng nasusunog na kuryente ang natira. Si Ike Ramirez ay nakatayo pa rin sa gitna ng guho. Ang kanyang puting coat ay may mga bakas ng dugo at abo. Ang kanyang mga mata ay walang ekspresyon, ngunit sa loob nito ay may halong takot at kasiyahan. Lumapit siya sa bintana. Sa labas, nakita niya ang mga pulang ilaw ng ambulansya at ang mga taong nagsisigawan. Ngunit ang kanyang atensyon ay nakatuon sa bughaw na liwanag sa ulap, ang parehong liwanag na nagmula kay Liana at Lucas. "Hindi ka talaga nagbago, Liana," bulong niya, halos isang ngiti sa kanyang labi. "Lagi mong pinipiling isakripisyo ang sarili mo, pero hindi mo alam hindi mo sila nailigtas." Habang pinagmamasdan niya ang bughaw na liwanag, napansin niyang may kumikilos sa labas ng ospital. Isang lalaki, mataas, nakaputing uniporme, lumalakad sa ulan. Ang mga ilaw mula sa ambulansya ay kumikislap sa mukha nito, ngunit hindi niya maaninag ng malinaw. Dahan-dahan itong pumasok sa ospital, walang halong takot o pag-aalinlangan. At sa bawat hakbang nito, tila may dumidilim sa paligid. Parang ang liwanag mismo ay lumalayo sa kanya. Napaatras si Ike Ramirez, ang kanyang kamay ay mahigpit na nakahawak sa pendant ni Liana. Hindi, hindi pwedeng totoo ito. Ngunit nang dumating ang lalaki sa pinto ng hall, tumigil ito. Itinaas ang ulo at nang magtagpo ang kanilang mga mata, napasinghap si Ike Ramirez. Si Lucas. Ngunit hindi na siya ang dating Lucas. Ang kanyang balat ay maputla, halos kumikislap sa ilalim ng ilaw. Ang kanyang mga mata ay bughaw, ngunit may halong itim sa gilid, parang dalawang kaluluwang nagsasama sa isang katawan. At sa kanyang likuran, ang aninong babae ay tila nakatayo pa rin, nakadikit sa kanya, humihinga sa parehong ritmo. "Lucas," mahinang sambit ni Ike Ramirez. "Paano ka?" Ngunit hindi pa siya natatapos, nang magsalita si Lucas, dalawang tinig ang lumabas. Isa ay kanya at isa ay pagmamay-ari ng nilalang. Ang dugo ay nagbalik. Ang utang ay hindi pa nababayaran. Biglang sumabog ang mga ilaw sa kisam. Ang mga papel ay nagliparan at ang paligid ay muling napuno ng asul na enerhiya. Si Ike Ramirez ay napaatras, ngunit sa halip na tumakbo, ngumiti siya. "Kung ganoon," sabi niya, "ang eksperimento ay matagumpay." Ang kanyang tinig ay may halong tuwa at kabaliwan. "Ang pinaghalo kong buhay at kamatayan ay nabuhay sa inyo." Ngunit sa sandaling iyon, si Lucas ay lumapit ng dahan-dahan. Ang kanyang mga yapak ay walang tunog, ngunit bawat hakbang ay nagdudulot ng panginginig sa sahig. Ang hangin ay bumigat at ang mga dingding ay tila humihinga. "Hindi mo kami nilikha," sagot niya, sabay ng dalawang tinig. "Ikaw ang dahilan ng aming sumpa." Bago pa makasagot si Ike Ramirez, inabot ni Lucas ang kamay niya. Isang bughaw na liwanag ang lumabas, at sa isang iglap, bumagsak siya sa sahig.
Ang kanyang katawan ay nanginginig at ang kanyang mga mata ay unti-unting nagdidilim. Ngunit habang bumabagsak siya, nakangiti pa rin siya. "Liana, sa wakas, naiintindihan ko na." At sa huling sandali bago tuluyang pumikit, naramdaman niya ang isang kamay na humawak sa kanyang mukha. Mainit. Mabigat. At pamilyar. Si Liana. Ngunit hindi na siya ang dating Liana. Ang kanyang anyo ay nasa pagitan ng liwanag at anino, ang kanyang mukha ay mapayapa ngunit puno ng kapangyarihan. Ang kanyang mga mata ay kumikislap na tila apoy at hamog na sabay naglalaban. "Tapusin na natin ito," mahina niyang wika. Tumingin siya kay Lucas. Ang anak ay tahimik, parang bata ulit. Ngunit sa kanyang loob, ang nilalang ay patuloy na lumalaban, nagpupumiglas, humihingi ng kontrol. "Nanay," sabi ni Lucas, halos pabulong. "Masakit." "Alam ko," sagot ni Liana habang nilalapit ang kanyang palad sa dibdib ng anak. "Pero kailangan nating tapusin ang sumpa bago kainin ka ng dilim." Ang bughaw na liwanag ay muling lumakas. Sa bawat segundo, ang paligid ay parang sumasabog sa enerhiya. Ang mga salamin ay nagiging abo at ang sahig ay gumuguhit ng mga marka ng apoy. Si E.K. Ramirez, sa kanyang huling lakas, ay tumingin sa kanila. Ang liwanag ay lumalakas, at sa pagitan nito, nakita niya ang tatlong nilalang na nagiging isa, ina, anak at nilalang. Isang huling sigaw ang umalingawngaw. Mataas. Malakas. Nakakabingi. At pagkatapos, katahimikan. Ilang segundo lang, ngunit parang walang hanggan. Hangin. Ulan. Dugo. Liwanag. At nang bumalik ang katahimikan, wala nang natira kundi ang abo at liwanag na unti-unting naglalaho. Sa labas, ang umaga ay sumilip. Ang ulan ay huminto. At sa gitna ng liwanag ng araw, may nakitang isang bata, nakahandusay sa damuhan sa labas ng ospital. Hawak ang isang pendant. Binuksan ng gwardiya ang palad ng bata at nakita ang pangalan na nakaukit sa likod ng pendant. Lucas Santos, anak ni Liana. Ngunit bago pa siya maiakyat sa ambulansya, dumilat ang bata. Ang kanyang mga mata ay asul. At may mahinang tinig na lumabas sa kanyang labi. Hindi pa tapos.